So, Sir Ernie, kamusta na po kayo?
I'm good, I'm good.
The last time we saw you dun sa concert ni Arnel at Beyond the Minstrels.
Yeah, yeah.
So ka- kayo po, kamusta? What do you do now?
Oh, I I do painting, uh, and sing.
Hmm.
I still sing on special occasion. I had concert like November, mga gano'n.
Mm. Tapos, ah, i- i- parang may mga offer pa rin ba to act? Kasi you're an actor also, di ba?
Yeah, meron, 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 meron. Medyo nagpipili lang tayo kung ng magandang role. Mm.
Mm. Pero kung may mga opportunity ba to to have mga teleseryes or movies?
Yeah, I like that better kasi it's more regular.
Mm. Mm.
Hindi kamukha nung one shot deal lang and then tapos na. Mas maganda.
Tapos you're a good friend of Miss Liz, right? Miss Liz Alindogan.
Yeah, oh, si Liz, oo.
So, nagkatrabaho po ba kayo before?
Ah, not in a movie though, pero nung nung birthday niya kinuha niya ako mag-guest pa to sing sa ho hotel.
Hmm.
Kalimutan ko yung hotel na yun, about two, three years ago.
Mm. Tapos, sir, alam namin na during your your time, nakatrabaho niyo before si Miss Pepsi Paloma, right?
<clears throat> Mhm. Yes.
So, parang in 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 a movie. How many times do you have?
Mm. Dalawa.
Hmm, anong pelikula po 'yan?
Ah, Virgin People and Snake Sisters.
Mm, mm. Tapos ngayon parang Darryl Yap parang ginawan ng movie si ano, an ano pong parang naging reaction na naging part naging nagiging controversial na naman yung gano'ng issue?
Hmm. Mm. Particle. Na ano lang ako, I mean, medyo nagulat lang ako kasi that was the past na ngayon, eh. She's quiet, uh, resting in peace, 'di ba? Tapos mabubulabog yung istorya na yun. And I I don't even know kung totoo yun o hindi.
Mm.
So, there are people who would ask me kung kung sa ano sa tingin ko kung totoo ba o hindi. Sabi ko, hindi ko mahirap sagutin yun. Unang-una, I wasn't there. You know, whatever they say, yun na lang ang paki yun na lang ang paniwalaan natin.
Mm. Hmm.
Otherwise, uh, we'll be up in in the air.
Mm.
Hindi natin maintindihan.
Kayo po, pero personally nung nung nakatrabaho niyo si Miss Pepsi Paloma, gaano niyo siya kakilala bilang tao?
Mm. Yeah, ah, naging close kami. Kasi isa siya sa maging naging partners ko no'n, at tatlo sila magkakapatid, 'no.
Mm.
At nakita ko yung kanyang problema nung time na yun, na at her age, I think she must be about thirteen years old, eh, masyado siyang problemado sa family, sa manager niya. So sabi ko, it's not unusual, it's not usual, it's a very unusual for a teenager na gano'n, na parang she was telling me na pumupunta lang daw doon yung mga yun dahil sa pera, hindi naman kinukumusta siya sa set, ha.
Um, yeah, at five years old, ah, may kinuwento siya sa'king tumakas siya sa hospital. So, parang nakaka it's weird for somebody. Gano'n talaga sa tingin ko ang kabigat ang problema niya. Kaya I'm not surprised na mag-suicide siya.
Mm. Mm.
Ah, nakakaawa kasi hindi walang nagga-guide sa kanya.
Sa kanya, oo.
Parang ah, sige lang kung anong gawin mo.
Mm.
Yun yun naman ang ano ko.
Tapos, eh, isa ngang issue dito, eh, parang masyadong naging vocal yata at naging medyo naging issue yung topic kasi parang the name of Vic Sotto appeared on the movie, which is dapat an anong ano niyo po doon?
Oo, yun na nga, eh. Eh, dapat wala na yun, eh. I mean, you know, ah
Parang case was closed, eh, 'di ba?
case is closed at, ah, every everyone everybody's been quiet already. Tahimik na yun, eh. Ah, I don't understand ba't inopen pa yun. Pero kanya-kanya yan, eh. Meron siyang rason why why he opened it up, uh, business-wise, maybe, I don't know.
Mm, para pag-usapan?
Ah, mahirap naman tayo mag, ah, mag, ah, gumawa ng sarili nating paning pananaw dun sa mga pangyayaring yun.
Mm.
So, ang sa'kin, eh, whenever they ask me, sabi ko, "Wala ako diyan, eh, so I don't know, wala akong masasabi."
You can't na.
Yeah. Saka I respect Pepsi, she's dead already, you know.
Mm. Pero kayo po ba personally, gusto niyo maipalabas yung movie? Para malaman din ng tao kung ano yung naging buhay ni Pepsi Paloma?
Hindi naman daw pagbabawalang lumabas. Kumbaga, eh, papalabas pa rin. Siguro tatanggalin lang yung issue ano, yeah.
Yung part na yun.
I don't know about the title, but, uh, yun ta napanood ko sa T V that they will allow the movie to be to be shown. After all, it's a freedom of expression.
Mm, mm.
Kumbaga na hindi wala silang ano na unless na masyadong censorable yung ano siguro. So, sige, sige na lang.
<chuckles> Pero kayo ba personally bilang close kay Pepsi Paloma, panonoorin niyo yung movie?
Oo, oo, oo. Titignan ko lang din kung Yes.
Kung ano yung totoo at hindi kasi as as
Oh, tapos sa parang narinig ko na galing sa the side din ni Pepsi yung story 'no, yung sa parents.
Sa parents, oo.
Hindi ko lang alam kung buhay pa yung parents, eh, I don't know. So, tignan din natin, ah, para to clear up the air.
Mm. Mm.
Para maging
Kayo po ba personally, hindi kayo inofferan ni Darryl Yap to be part ng movie?
Ano, hindi, hindi.
<chuckles> Eh, kung sakali ba?
<laughs> Hindi.
Kung sakali ba para at least meron Mm.
Well, trabaho yun, eh, depende sa role, you know what I basta wala akong wala akong masasagasaan dun sa pelikula at at kung ang mga lala lalabas pa na ikasisira ko pa at ni ni Pepsi, eh, wag naman.
Mm, mm.
Marami oo, depende pa rin sa role.
Depende pa din sa script, depende sa role.
Meron man man Pa rin naman tayong pwedeng gawin.
Do you still have communication with the Sarsi, with naging mga katrabaho niyo rin ba sila before? Sila Coco, Coca?
Si, si Coca and Sarsi and Pepsi sa Snake Sisters.
So, nakasama niyo rin?
Three Soft Drinks Beauty. Yun nga yung second film ko.
Oo.
At that time, payat na payat na si Pepsi.
Mm.
Kaya, that's where she was like,
Siguro kung dahil hindi rin naman niyo nakausap si Pepsi before she leaves, 'di ba? Bago bago siya nawala. Ano po yung mensahe niyo sa kanya kung sakaling <chuckles> I mean, 'di ba? As a friend, 'di ba?
yes, yes. Um, I know what you went through and I feel so sad about what's happening now na dapat eh, tahimik ka na. But then, uh, alam mo mga tao eh, hindi natin mapipigilan yung takbo ng utak nila. But then I know you, Rusty, and uh, uh, mahal kita, Pepsi, as a friend, you know. You're like a sister to me.
Thank you, Sir Ernie.